Eh, ang daming lamok.
Eh, mga Ka Thonying, at uh, sinama ko na yung labahan ng tatay ko. Kaya siyempre, samahan niyo ako sa aking video. Uh, maraming salamat po sa solid viewers, tsaka sa solid supporters. Yan. Sa mga solid subscribers, good morning, good morning po sa inyong lahat. At siyempre, uh, dito ang inyong uh, idol Ka Thonying. Bumabati ng good morning sa inyo at samahan niyo ako sa aking uh, paglalaba. Ayan. At uh, siyempre, sina-shout out ko rin kayo lahat dyan. At sina-shout out ko rin ang aking asawa dyan sa Muntinlupa, Alabang City, at ang apat kong na anak. Good morning, good morning sa inyo, nak. At ako ay naglalaba. At hanggang dito na lang po muna ang aking video. At suportahan po natin ito. Bye-bye po. I love you po sa inyong lahat. At lagi po nating tandaan ay mahal po tayo ng Panginoon. Bye-bye!